This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Ito ang prutas na sikat sa Laguna. May tamang timpla ng asim at tamis. Hindi pinapansin noon pero naging paboritong prutas na ngayon. Ito ang alamat ng lanzones. Hello kids! Welcome to Pinoy A+, Filipino Stories for Kids, ang tahanan ng makukulay na kwentong Pinoy na ating kinagiliwan at kinalakihan. Ngayong araw na ito, isi-share ko sa inyo ang alamat ng isa sa paborito kong prutas, ang lanzones. Noong unang panahon sa lalawigan ng Laguna, may mga punong hitik na hitik sa bunga, dilaw, bilugan, at maliliit ang mga prutas nito. Pero kahit nakakalat ito sa buong lalawigan, hindi ito pinapansin ng mga tao. Ayon sa kwento, nakalalason daw ang bunga nito. Namunga na naman pala ang puno ng lason. Mga bata, huwag na huwag ninyong pipitasin at kakainin ang bunga, ha? Kapag kinain niyo ito, bubula raw ang inyong bibig at ilang sandali lang, mamamatay kayo. Opo, hinding-hindi namin lalapitan o gagalawin ang punong yan. Isang araw, isang biyahero ang napadpad sa ilalim ng puno. Ang haba ng nilakad ko. Gutom na gutom na ako. Ano kayang pwedeng kainin dito? Agad niyang napansin ang punong hitik na hitik sa bunga. Dali-dali siyang namitas. Ang dami! Makakakain na rin ako sa wakas. Pipigilan sana siya ng isang nakakita, pero naisubo na niya ang prutas bago pa niya ito malapitan. Huli na ang lahat. Manong! Huwag! Nakahiga na sa lupa ang pobreng Manong nang siya'y tuluyang makalapit. Bumubula na ang bibig nito. Ilang sandali pa'y nalagutan na ito ng hininga. Sa takot ng taong bayan sa punong may lason, hindi na nila ito nilapitan kailanman. Masagana naman itong tumubo at dumami sa buong lalawigan.
Pagkalipas ng ilang taon, matinding tagtuyot o dry season ang naranasan sa buong lalawigan. Namatay ang kanilang mga pananim. Halos naubos na rin ang kanilang mga naipong palay at nakaimbak na pagkain. Anong gagawin natin? Hindi na aabot itong bigas sa susunod na linggo. Wala na rin tayong prutas at gulay. Manalangin tayo na malampasan natin ang taggutom na ito. Sana biyayaan tayo ng ulan para muli tayong makapagtanim. Halos nawala na ng pag-asa ang mga tao. Gustuhin man nila magtanim, tuyong-tuyo na rin ang lupa at wala rin silang mapagkukunan ng tubig para ipandilig. Isang araw, isang babae ang naligaw sa kanilang bayan. Madungis at mukhang malayo ang pinanggalingan. Dahil sa gutom, sinubukan niyang humingi ng pagkain sa bawat bahay na madaanan niya. Tao po, nakikiusap lang po ako. Meron po ba kayong konting pagkain? Gutom na gutom na po kasi ako eh. Parang awa niyo na. Pasensya na po kayo, Ale. Tagutom din po sa bayan namin ngayon. Wala rin kaming makain. Lahat ng bahay na nilapitan ng misteryosong babae ay tumangging bigyan siya ng anumang makakain. Dahil sa pagod at init, sumilong na lang muna siya sa ilalim ng isang puno para magpahinga. Maya-maya, nilapitan siya ng isang batang babae. Ale, ale, kanina ko pa kayo nakikita. Ito po ang konting pagkain. Pasensya na po ha. Yan lang kasi ang meron ako ngayon. Naku, iha, maraming salamat. Pero paano ka? Baka ikaw naman ang magugutom. Huwag po kayo mag-alala. Makakahanap pa naman ako ng pagkain mamaya. Ah, ganun ba? Salamat ha. Mabilis na naubos ng Ali ang kanin at konting ulam na ibinigay sa kanya ng bata. Pagkatapos ay nakipagkwentuhan pa ito sandali. Paano niyo nasabing wala nang makain ang bayang ito? Ang daming bunga ng mga punong katulad nito. May lason po kasi ang bunga ng mga punong yan, kaya hindi namin nilalapitan at kinakain. Buti nga po, hindi niyo na rin sinubukang kainin ang mga yun kanina. Kung nagkataon, baka bumubula na po ang bibig niyo ngayon. Pero parang walang narinig ang misteryosang babae sa sinabi ng bata. Wala namang lason ang prutas ng punong ito.
At sa dami nito sa inyong bayan, hindi kayo magugutom bago pa dumating ang unang patak ng ulan sa susunod na buwan. Tumayo ang misteryosong babae at pumitas ng bunga sa kinatatakutang puno. Sinimulan niyang kainin ang mga mapuputi at makakatas na laman nito. Ang tamis! Tingnan mo, wala namang nangyari sa akin. Tikman mo, bata. Nagdalawang isip ang bata kung kakainin niya ito. Naalala niya kasi ang kwento tungkol sa lason. Pero wala namang nangyari sa babaeng nasa harap niya, na halos nakarami na ng kinain. Buong tapang niya rin niyang tinikman ang prutas. Ang sarap nga po! Kukuha ako ng marami nito. Iuwi ko sa bahay mamaya. Ang sarap! Lumapit ang mga taong bayan nang makitang masayang kumakain ng prutas ang misteryosong babae at ang bata. Kanya-kanyang bulungan ang mga ito na tila hinihintay na may mangyaring masama sa dalawa. Ilang sandali pa, parami na ng parami ang kanilang nakakain. Hindi bumubula ang kanilang bibig. Subukan kaya natin. Oo nga, oo nga. Habang nagkakagulo at sabay-sabay na kumakain ang taong bayan, hindi na napansin ng bata kung saan napunta ang misteryosang babae. Hinanap niya ito pero hindi na niya nakitang muli. At tulad nga ng sinabi ng misteryosang babae, naitawid ng prutas na ito ang gutom ng mga taong bayan hanggang sa pagpatak ng ulan ng sumunod na buwan. Mula noon, pinaniniwalaan nilang diwata ang misteryosang babae at tinanggal nito ang lason ng prutas. Naniniwala rin silang narinig niya ang kanilang dasal, kaya't bumaba ito sa bayan para sila ay tulungan. At paglipas ng panahon, ang prutas na may lason ay tinawag na nilang lanzones. Na-miss nyo ba o naging curious kayo sa lanzones dahil sa kwentong ito? Pero bago tayo magtapos, pag-usapan muna natin yung natutunan natin na lesson mula sa kwentong ito. Una, huwag kalimutan magdasal sa anumang pagsubok na pinagdaraanan natin sa buhay. At ikalawa, huwag kalimutang tumulong sa ating kapwa. Tularan natin yung bata sa kwento na tumulong siya dun sa taong nagugutom. May reward man tayo o wala, Mabuti pa rin na makatulong sa ating kapwa. Sana nagustuhan niyo ang aking kwento ngayong araw, mga kapuso. Maraming salamat po sa GMA Pinoy TV for this chance to tell this wonderful story to all Filipino children around the world. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow their social media accounts. Ako po si Sandra Aguinaldo, kapuso and proud storyteller of Pinoy A+.